Paano register ang ating simcard? Napakadali lang guys. Pumunta lang tayo sa Facebook. Maraming naka-post na mga link. Piliin lang natin kung ano ang SIM natin. Merong, ayan, yung pinili ko ay Smart dahil Smart yung SIM namin. Merong magsisend sa inyo ng OTP. I-enter mo lang yan. Yan is success. Yan, sagutan lang yung mga tanong. Ayan, piliin lang natin yung I'm registering my old SIM dahil luma yung SIM natin. Yun, pipiliin natin kung ano ang ID, pero hindi ko pinili yung tamang ID namin dahil ang ID namin ay iba. Ang pinili ko ay police clearance dahil lalabas agad yung upload. Siguro nagta-traffic lang yan guys. Yun, no? May nakabasta ka na picture ng ID mo at saka yung selfie mo guys, para mailagay mo lang yan dyan. Tapos i-enter mo yung ID number mo. Yung pinili kong post, ang ID ko kasi ay postal ID, pero hindi ko pinindot yung postal ID dahil hindi siya lalabas yung upload na picture. Siguro nagta-traffic. Kapag piliin mo ay police clearance, ang bilis lumabas guys. Yan yung mga ibang katanungan, yung mga birthday mo. Enter mo yon. Yung tamang ano, tapos yung mabagal lang siya. Yan, sagutan mo lang yung mga tanong dyan na tama. Enter mo lang yung mga dapat i-enter. <laughs> Yan. Mabagal lang. 2004. Yan. Dahil sa anak ko yan. Then next. Yan. Male, lalaki kasi siya. Yun. Next mo na. Yan, yung address naman. Complete address. May guide naman kasi may mga tanong dyan. Ayan yung street. Ayun. Yung mga katanungan na madali lang sagutan. Kung taga saan ka.
Ang dali lang. Ayan. Yung lugar namin, San Mateo. Yun ang pinindot ko. Mali. 1850 yung zip code namin. Ngayon. Yan, sasagutan yan. Yung alternate contact number. Kahit parehas lang yung ilagay mo dyan na number. Yan, check mo yan. I-check mo yung dalawang yan. Then next. Ayan, tapos na.